Pumpkin seed mga benepisyo sa kalusugan na hindi mo alam. Ang mga buto ng kalabasa ay isang perpektong pagpipilian para sa isang masustansyang merienda na makakain sa mga nakakainip na hapon. Ang mga ito ay hindi lamang masarap, ngunit napakalaking malusog. Ang mga buto na ito ay matatawag na nutritional powerhouse na puno ng mga sustansya, na kinakailangan para sa pangkalahatang kabuhayan ng kalusugan. Ang ilan sa mga pinakakahanga-hangang benepisyo ng mga buto ng kalabasa ay kinabibilangan ng Isa. Magnesium para sa malusog na puso. Ang isang ikaapat na tasa ng mga buto ng kalabasa ay naglalaman ng humigit kumulang kalahati ng regular na iminungkahing paggamit ng magnesium na siya namang tumutulong sa katawan sa pagsasagawa ng isang malawak na hanay ng mahahalagang physiological function. Kapag ang isang individual ay kumukuha ng kinakailangang halaga ng magnesiyo, ito ay nagpapalakas ng produksyon ng A T P, synthesis ng R N A molecules, rhythmic pumping ng puso, tamang pagbuo ng ngipin at buto at pagpapahinga ng mga ugat at mga daluyan ng dugo. Ipinakita na ang regular na pagkain ng mga buto ng kalabasa ay nagpapanatili sa kontrol ng presyon ng dugo at binabawasan din ang panganib ng atake sa puso at stroke. Dalawa. Zinc para sa pagtulong sa kaligtasan sa sakit. Ang mga buto ng kalabasa ay isa ring magandang pinagmumulan ng zinc, at ang isang onsa ng butong ito ay naglalaman ng humigit kumulang dalawang miligramo ng mineral. Ang zinc ay mahalaga para sa katawan para sa maraming mga kadahilanan tulad ng kaligtasan sa sakit, paglaki ng mga selula, tamang pagtulog, pag-angat ng mood, pagdaragdag ng mga pandama at kritikal sa kalusugan ng mata at balat. Ito ay kilala rin upang makatulong sa pag-regulate ng mga antas ng insulin at pagpapabuti ng kapangyarihang sexual ng lalaki. Napakaraming tao sa buong mundo ang hindi nakakakuha ng tamang supply ng kapaki-pakinabang na mineral na ito dahil sa pagkaubos ng mineral ng lupa, mga epekto ng mga nakakapinsalang gamot at pagkonsumo ng mga dieta na nakabatay sa halaman. Maaaring kumonsumo ng buto ng kalabasa araw-araw upang labanan ang mga karaniwang isyu sa kalusugan tulad ng sipon at trangkaso, depresyon, mga problema sa balat at acne at talamak na pagkapagod. Tatlo. Mga omega three fatty acid para makontrol ang cholesterol. Ang mga mani at buto kabilang ang mga buto ng kalabasa ay kilala bilang mga mabubuhay na mapagkukunan ng mga omega three fatty acid o alpha-linolenic acid. Ito ay kinakailangan ng lahat ng individual at pagkatapos ay i-convert ito ng katawan sa mas kapaki-pakinabang na taba na tinatawag na D H A at E P A.
Sa pamamagitan ng pagkain ng isang onsa ng mga buto ng kalabasa araw-araw, ang isa ay maaaring kumuha ng isang mahusay na mapagkukunan ng magandang cholesterol. Apat. Tryptophan para sa mahimbing na pagtulog. Ang tryptophan ay kabilang sa amino acid group. Ito ay isang blok ng protina na matatagpuan sa kasaganaan sa mga buto ng kalabasa. Ang tryptophan na ito ay na-convert sa serotonin ng katawan na kung saan ay binago sa melatonin o ang sleep hormone. Ang mga may problema sa pagtulog ay maaaring kumuha ng kaunting buto ng kalabasa kasama ng ilang piraso ng prutas bago matulog upang makita ang mga kanais-nais na resulta. Ang mga buto ng kalabasa ay magbibigay sa katawan ng kinakailangang dami ng tryptophan na mako-convert sa sleep hormone at magsusulong ng mahimbing na pagtulog sa buong gabi. Ang mga buto ng kalabasa ay madaling maimbak at madala at hindi nangangailangan ng pagpapalamig. Sisingilin ng maraming sustansya mula sa tanso hanggang sa mangganeso, zinc hanggang sa protina. Ang mga buto ng kalabasa ay dapat ituring na isang malusog na merienda na maaaring regular na inumin upang tamasahin ang maraming benepisyo sa kalusugan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.